Natin. Ilan yung bantay? Nasilip nyo tatlo.
Oh.
Tatlo lang.
Tatlo.
Tatlo lang yung bantay.
Kasi may umuwi ko.
Kaya-kaya natin dahil malayo.
Mm.
Kailangan maggawa na natin ng
Si ganito.
Ano naman, ikaw naman yung may baril ngayon.
paraan ngayon.
So ganito. Ganito ang gawin natin. Ako yung susulong sa kanila tapos magbantay kayo.
Mm.
Siguraduhin yung mababantayan nyo na hindi babalik yung mga kasama nila. Dahil uubusin ko yan. Uubusin ko talaga yan. Medyo ano man, medyo may mga ano din yung mga bantay na yan.
Sige, sige na lang. Sige, para Oh, ikaw nang titira tol.
Ako nang bahala.
Ikaw na titira.
Tignan mo, para ayan.
Okay. Tara.
Tara. Tatlo lang yung bantay.
Si ko na yan magdala doon. Si Rafael na magdala niyan.
Idala nyo lang itong ano.
Sige.
Tara, tara, tara.
Sige, diretso na. Back up lang kami.
Tapos, Brando, Brando, halika dito, bunto.
Sige.
Dali nito.
Okay.
Tapos huwag kayong masyadong lalapit ha.
Oh, sige, sige.
Maghanap kayo ng,
Oh.
Sige, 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 sige.
maghanap kayo ng mag-usap kayo.
Sige. Sabi na naman natin. Siguro ba naman?
Oh, sige, sige. Sige. Oh. Oh. Oh, sige, sige. Sige, kami nang bahala. Back up na kami, tol. Kunin mo yan, kunin mo. Kunin mo to. Kunin mo. Tara. Una. Oh. Asan yung isa? Yung isa. Sige, kunin mo yan, kunin mo yan. Sige, itayo mo na, tol. Itayo mo na. Tara, atras tayo. Ha? Uy, ayun, ayun, ayun. Taba mo. Sige. Ah. Tago. Yun o. Taba. Oh.
Dapa kayo, dapa, dapa.
Taba, tol, taba, tol. Taba kayo, taba. Ayun, tol, nakatago sa kwan. Puno ng lubi. Ayun o. Palang kayo, ayun o. Sige, tago, cover kayo sa mga puno. Cover kayo sa mga puno, ha. Cover kayo sa mga puno.
Babe, kunin mo itong isang baril.
Oo.
Kunin mo itong isang baril.
Be.
Okay. Tulungan natin yung suwabe. Isa lang yan. Tara. Isa lang yung suwabe. Isa lang yan, isa lang yan. Ayun, dito na tayo kay bihag, bihag. Siguraduhin nyo yung bihag, siguraduhin nyo.
Yung bihag kanina. Ha? Safety na.
Nasaan na, nasaan?
Eh.
Alis, alis.
Tara.
Alis tayo, alis. Baka, ayun, nagkabulabugan na.
Oh.
Sigurado, babalik yun sila dito ngayon.
Tara, tara. Sige, muna na kayo.
Tara, tara.
Ikaw, tol. Muna ka na. Dandahan lang ha. Ha?
Sabi ko, kilala ko to.
Ha? Kilala mo yan?
Kilala ko. Oh, kilala ko to. Ito yung kasama ko doon sa kabila.
Sus.
Kamag-anak natin to, Rafael.
Lah.
Brando. Kamag-anak natin to.
Mabuti na lang.
So, kamag-anak
Kamag-anak niyo yan, tol?
Sabi Commander Lord.
namin to. Ako yung nakakilala nito kasi matagal kami nagsama doon sa kabila.
Mm.
Kabilang bundok. Nabulabog yung grupo namin doon. Kasi pinapatay din kami lahat doon. Nung nadukot ako, naiwan ko to sila.
Mm.
So, ayun. Dito nadukot nila.
Yan, buhay pa yan, tol. Buhay pa.
Buhay pa, buhay pa to.
Buhay pa.
Ang mas mabuti ito, dali natin to sa baba kagad.
Mm.
Tara na.
At nang makaalis tayo dito kasi nabulabog na yung grupo nila.
Ano? Pwede pa natin yung painumin ng tubig. Baka nauhaw yan.
Oh, papahinga lang ng konti.
Ha? Sige, sige.
Kuha kayo ng tubig doon.
Meron akong tubig dito.
Sige, sige.
Sige, patayuin mo yan, tol. Pa. Paupuin mo, paupuin mo.
Eh, ano mo sa, ano, puno?
Ha? Oo.
Ano muna natin to.
Sige, tol, sige, tol.
Eh, sandal mo sa puno.
Sandal mo muna sa...
Sandal, sandal yung sa puno.
Okay.
Dandahan lang, dandahan lang, Kicks.
Okay, dito, dito.
Dandahan lang. Dandahan.
Oh, kilala ako. Pag nagkaroon na to ng malay, kilala ako nito. Okay. Ang mahalaga ngayon, yung tubig, tol, nasaan na yung tubig?
Oo. Dito lang, dito.
Ang mahalaga ngayon, ano tayo, makaalis talaga tayo ngayon dito.
Mm.
Kasi nabulabog na yung ano.
Kailangan makalayo na kaagad tayo dito.
Mm.
Ito, bro. Tubig, bro, tubig.
Tol. Okay lang, tol. Okay ka lang. Ha?
Makalayo na tayo kaagad dito kay baka marinig nila Commander
Oo.
Ayun, nabulabog na yun.
Luz.
Hindi na tayo pwedeng magtagal dito, tol.
Sisilipin ko muna doon.
Oo.
Sige kuya, mag-ingat ka kuya.
Sige, sige.
Kailangan makalayo talaga tayo.
Tol, kamag-anak niyo yan, tol. Lapitan niyo. Baka may bala niyan.
Sabi nga ni Kuya Dave.
Lapitan mo.
Okay.
Ano?
Ano?
Okay, alis na tayo kasi may mga dumadating.
Ha? May parating.
Patayin niyo ang mga kamera niyo.
May parating na, tol.
Sige, may parating. Sige.
Sige.
Patay.
Alalayan niyo, alalayan niyo. Ako nang bahala dyan sa kamera. Tara, tara.
Sige, patay.
Alalayan niyo.
Patayin niyo yung kamera.
Oo.
Eh, sige na.
Sige, tara, tara, tara.
Hindi na tayo mag-video pa. Uwi na.
Oh.
Huwag na
Iligtas na rin naman ano.
Ah, una, di na tayo mag-video pa.
mag-video.
Papunta sa baba. Tara, tara, tara.
Tara na, tara.
Tara.